Gaano ka ka-daring dito?
Hello po.
Yes.
So, sobrang daring.
Gaano ka Papanong daring?
Sobrang daring.
Naglabas ka ba ng bobelya mo dito? Walang plaster?
Oo, meron, meron. Kaya aabangan nila yan. Kasi ako personally, in real life, very conservative ako. But this time, ito na yung chance nila to na panoorin. <laughs> Panoorin ako.
Okay,
Kasi kakaibang Aila to.
okay, maliban yan,
Kakaibang Aila yung makikita.
maliban sa pabobelya mo, wala ka ring suot dito. I mean, wala ka ring bottom, pambaba. Or nagplaster ka lang.
Wala, plaster, plaster. Naka-plaster, naka-plaster.
Teka muna, paano ka napapayag? Hindi mo naman to first movie, ano? O first project?
First sexy project ko pa ito. But before may first movie po ako. Yeah, pero hindi siya.
Ano yung first?
I'm working boys po. Kasama ko sila ni Wilbert dito. Yung pinalabas sa sinihan.
Ah, okay. So, paano ka napapayag na maghubad at magpakadering dito? Na wala ka talagang suot na top at plaster lang yung nakalagay sa bulaklak natin. Sa bulaklak mo pala, wala akong bulaklak. Charot. <laughs>
Actually, kasi masasabi ko na I'm 101% ready. Kasi nung pinasok ko to, alam ko naman na yung mangyayari. Alam ko yung pinasok ko and I am ready, no? So, why not? Meron akong ganun, so bakit ko itatago? So, yeah, it's fine for me and I'm happy sa kinalabasan.
Baka
So,